Good morning, guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto na naman tayo ng aming pananghalian for today. Okay guys, keep on watching. Pero sa ngayon guys, yan, umiinom muna ako ng hot chocolate. Ito guys, nag-hot chocolate muna ako, yan. Bago tayo magluto ng ulam para sa aming lunch. Yan guys, ito yung aming lunch for today na aking lulutuin. Meron tayo ditong pinapalambot na bulalo ng baka. Guys, ngayon, titimplahan ko naman to ng fish sauce. Yan. And then, maglalagay na rin ako dito ng onion. Yan. Tapos guys, ilalagay ko na rin tong mga mais. Yan. Para habang pinapalambot natin yung bulalo, ay malambot na rin itong ating mais, di ba? Yan. Yan. Lalagay ko na rin ng potato. Yan. Para sabay-sabay na silang lalambot. Next naman natin ilagay another vegetable uli. Itong repolyo, cabbage. Yan. Yan.
Yan, ilalagay ko na rin tong pechay. Yan. Takpan muna natin. Ito na guys, ang finished product ng aking nilagang bulalo. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Guys, yung lunch natin for today, yan. Meron tayo dito bulalo. Yan, ito ang ating sabaw and vegetable at ito ang ating sausawan. Yan, patis na may kalamansi. At ito ang ating kanin. Kaunti lang yan guys. At diet-diet ako. Diba? Kailangan nating mag-diet. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan, yummy. Para akong nasa challenge nito guys ah. Napapanood nyo ba yon?
Parang iyak sa Adam.
Yung Bulalo Challenge. Yan.
Kikitain ko kay Tita Angel.
Yung vlogger doon si Eric eh.
Wala pa kitain po ito kay Tita Angela.
Kilala nyo ba yung guys? Napapanood nyo?
Wala pa tayo mga. Tapos tayo na.
Yummy. Kain guys. Bulalo.
Sa mga sayang. Sa mga palagi nga palang nanonood ng mga video ko, maraming salamat sa inyo. Sana lang, ano, hindi lang sa nanonood kayo, huwag nyo rin i-skip yung ads.
Ito lang po sa ko po. Dito. Saan dito, ano?
May kutsara yan, be.
Kutsara? Saan? Oh.
Yan, no?
Uy, oo nga. Oh. Ano po buksanin?
Mamaya, be. Kumakain pa ako.
Po.
Yung apo ko kumain na yan, eh. Sinubuan ko.
Ito po, lalagyan pa po yan, ah. Ay, wag na lang.
Pinauna ko munang pakainin.
Tapunin na lang to. Apak.
Be, wag ka maingay, ha. Nagbibideo ko. Sarap.
Pwede po ka din kumuha ito po. Sige po. Ibigyan tayo po kita.
Sa'yo na.
Sige po. Ah! Dami, oh. Bibilangin na ito.
Init. Init pa, guys. Yummy.
Dami, Lolo. Tignan mo po. Haba.
Sarap. Busog na ako, guys. Ah. Nabusog na ako ng kakakain ng gulay. Sinanay ko na kasi yung tiyan ko ng kaunti lang ang kain. Kaya pagka naparami, parang full na full na itong aking tiyan. Busog na ako, guys.
Kaya pa ko yun, no? Adam! Mama's boy. Yan ang mama's boy.
Sarap.
Yan ang mama's boy, oh. Mama's boy.
Dami oh.
Asa na yung food niya? Ay, yung... Diyan ka muna, upo ka lang dyan. Yan. Pamagulo ah.
Okay na ako dun, guys. Oh, tapos na ako.
Uy!
Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Thursday!